Alam mo, hindi ka na nakakatuwa. Nakaka-inlove ka na.
Alam mo, ang ganda mo pala.
Ngayon ko lang to nalaman na kahit pala nagkakaedad na, masarap pa rin.
Oh, anong hinahanap mo dyan?
Yung maganda.
Wow. Anong maganda?
Ay, nahanap ko na.
Asan?
Ikaw pala ang hinahanap ko.
Sana all.
Mga O F W, may tatanong nga pala ako sa inyo. Ano nga pala ang pinakamasarap na pagkain dyan?
Ako.
Sana all.
Sigurado?
Ako yun.
Painumin ang nauuhaw, pakainin ang nagugutom, diligan ang natutuyot.